Hello guys, eh, good morning. It's Tuesday. Ah, malagaw kami subong adlaw. Ah, long ride. Almost one hundred sixty kilometers. Ah, food trip, uh, road trip. Ah, so sa Tayasan, Negros Oriental. So updan nyo kami.
Basta sa Google mo. Sa highway <clears throat> number one.
Change oil mo lang. Basta sa motor, change oil.
Wala na yung thinking mo yung kinahanglan.
Mga amigo ginaya, bago pa lang, mga amigo ginaya.
Grabe ang pagka-usar sa ila sa Ginoo, di man na nila kwaon. Motor kaya di ko.
Ay, grabe.
Ano ka man naman?
<laughs> Napim.
Lusot ka.
Dada. Katadlong na sa imo nga linya. Agawon pa.
So, ay kata, tao tao. Pagwa lang gulpit, di ka ano na eh. Na.
Agi sa ila Pentagon, dason lapos na sa Migoy Highway.
Agi agi tayo.
Hindi sa ila nga Pentagon, ang ila nga bago nga City Hall bla. Gwapo na di ila.
Pentagon?
Oh, Pentagon na tanawa.
Siyam?
Ano opisina ng Mayor.
Sabi ni Talan.
Ang hmm.
Niktan. Tanom, kinutalan.
Oh.
Hello. Ang oras ay alas nuwebe kuwarenta y tres. Ah, dire sa San Carlos City. Ang amon first stopover ah, pakadto sa Tayasan, Negros Oriental. So mapahuway ta diyan.
Oy, magin
May replika ni sa kuan nga lugar oh, amo gid nga style oh. Sa aming uh, meeting uh, kuan ka sa Maligligad.
Ah, may merkado na lang. Hmm, amo na gani merkado.
Ang oras subong alas onse treinta y dos dire sa lugar sa Tayasan, Negros Oriental. So pangitaon namon subong diri ang pinakasikat nga Bisaya nga manok, fried chicken dire sa Tayasan. Welcome sa Tayasan, Negros Oriental, ang pinakasikat nga Bisaya nga manok. Oh, since nineteen fifty-two, oh, dire sa Linda's Manukan. So ang pinaka the best din nila nga gina-serve amo ang Bisaya nga manok. O ari akon mga upod, duwa ka Lu, Pastor Louie and Pastor Mumo Puentevilla. Mo ni amon driver. So ari na gina-serve na ang pinaka the best nga Bisaya nga manok.
May gasang man may. Oh, sir.
Migo, pwede ka pamangkot? Pila ang buhi nga manok ka Bisaya?
Tag two hundred kilo.
two hundred ang kilo. Sige, salamat. So, craving satisfy, no? Amo ni siya ang Bisaya nga manok. Mukbang na dis.
Nano nga, nano nga kinatok na nato nga niya galang
Amo ni siya, no? Amo ni siya ang ga-crave sa Bisaya nga manok. Nagkadto gid kami di guys, no? Halin sa Cadiz City para matilawan ang Bisaya nga manok. Fried chicken.
fried chicken. Kape-kape to sa sa kilid sa beach.
Tara na, gaulat na kami sang amon nga rice. No? First bite, Ming.
Hmm, oh, bien, bien. Okay, di ba galan?
Guys, halin sa Cadiz, guys. Gapanamkon. Ari guys, oh. First bite. Wow.
Grabe, super gid kabusog kag amo ni galit ka uh, gali kanami sang fried chicken nga Bisaya nga manok diri sa Tayasan, Negros Oriental. So hasta diri lang ta anay kay updayon naman kami mga pidugay-dugay.